Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Prinsipe ng kapayapaan, ang ating Diyos ang Hari. Itinatapak ng makapangyarihang Diyos ang kanyang mga paa sa bundok ng mga olibo. Anong ganda nito? Makinig! Nilalakasan nating mga tagapagbantay ang ating mga tinig. Sama-sama tayong umaawit dahil nakabalik na ang Diyos sa Sion. Nakikita ng sarili nating mga mata ang kapanglawan ng Jerusalem. Magsaya at umawit ng sama-sama dahil naaliw na tayo ng Diyos at natubos na ang Jerusalem. Nailantad na ng Diyos ang kanyang banal na bisig sa mga mata ng lahat ng bansa. Nagpakita na ang tunay na persona ng Diyos. Nakita na ng lahat ng dulo ng mundo ang pagliligtas ng ating Diyos. O makapangyarihang Diyos, ang pitong espiritu ay naipadala na mula sa iyong trono papunta sa lahat ng iglesia upang ibunyag ang lahat ng iyong mga hiwaga. Habang nakaupo ka sa iyong trono ng kaluwalhatian, napamahalaan mo ang iyong kaharian at nagawa itong matatag at matibay gamit ang katarungan at katuwiran, at nalupig mo ang lahat ng bansa sa iyong harapan. O makapangyarihang Diyos, nakalagan mo na ang bigkis ng mga hari. Nabuksan mo na ng maluwang ang mga tarangkahan ng lungsod sa iyong harapan, upang hindi na kailanman magsara. Sapagkat ang iyong liwanag ay dumating na at ang iyong kaluwalhatian ay sumisikat at nagniningning. Binabalot ng kadiliman ang lupa, at ang makapal na karimlan ay nasa ibabaw ng mga bayan. O Diyos, Ikaw, gayon paman, ay nagpakita na at pinagliwanag ang iyong ilaw sa amin, at ang iyong kaluwalhatian ay makikita sa amin. Lahat ng bansa ay lalapit sa iyong liwanag, at ang mga hari sa iyong kaningningan.
Tumitingala ka at tumitingin sa paligid. Natitipon ang iyong mga anak na lalaki sa iyong harapan, at mula sila sa malayo. Ang iyong mga anak na babae ay daladala sa kanilang mga bisig. O makapangyarihang Diyos, hawak na kami ng iyong dakilang pag-ibig. Ikaw ang nangunguna sa aming pagsulong sa daan patungo sa iyong kaharian, at ang iyong mga banal na salita ang tumatagos sa amin. O makapangyarihang Diyos, nagpapasalamat kami at nagpupuri sa iyo. Hayaan mo kaming tumingala sa iyo, sumaksi sa iyo, magtaas sa iyo, at magsiawit sa iyo taglay ang isang taos, payapa, at nakatuong puso. Hayaan mo kaming magkaisa ang isipan at maitayong sama-sama. At nawa sa lalong madaling panahon ay gawin mo kaming mga kaayon ng iyong puso na iyong gagamitin. Maisakatuparan nawa ng walang hadlang sa lupa ang iyong kalooban.